Kalaki?
Opo.
Nabakat sa ano mo?
Opo, ayun.
Ay, grabe. Ang laki. Ang dadalhin po natin kay ano, kay Madel po pala, mga kababayan. At doon lang po siya nakaburol sa labas, oh, sa may court. Ang sama natin sila Merose Vlog, Tres TV, at si Alvin Vlog. No, dito pala nakaburol si Madel sa likod nila. Ayun na po, wala na para si Madel. Asan mama niya? Ha? Saan? Oo.
Alis kayo muna, alis kami. May tao, may tao, may tao.
Ate na. Kaya pumunta.
Ayun yung nanay ni Madel po.
Aba ma.
Kamusta po? Ano pong nangyari kay ano? Pag pumunta po kami dito nakaraan eh, wala daw po kayo.
O, nasa pwesto po kami noon ng bulaklakan. Talagang hingal na hingal na siya. Ngayon, pinauwi ko kasi punta nga daw po kayo. Pagpauwi ko sa kanya, hapong-hapong na siya talaga. Tapos pagdating daw po nung gabi, wala naman po ako dito, sila mama nandito. Pagdating ng gabi, nagdideliver na para siyang bata.
Dito yon dito. Dito sa inyo.
Dito po sa bahay. Tapos, hindi na si mama nagdalawang isip, tumawag na lang ng ambulansya.
Kasi di ba nung nakaraan, di ba dapat dadalhin sa PGH? Sabi pagka ano na lang, pagkatapos ng Valentine's.
Pagtapos na lang po.
Ayun.
Eh, hindi naman po yung sabi niya, eh, pagtapos na lang din ng bulaklakan. Eh, hindi na rin kinaya ni mama eh. Hingal na hingal, hindi na siya makahinga.
Oh, bali, ano pong nangyari sa ospital? Anong inano?
Yung ano niya po, yung goiter na po niya.
Ha?
Goiter. Yung thyroid po.
Yung goiter niya? Yun daw yung ano?
Cause po niya.
Yung cause ng ano niya.
Opo, ng pagkamatay niya.
Ba't pumutok daw po ba?
Opo.
Ah, pumutok na yung goiter.
Pati po yung puso niya.
Yung puso niya, ano nangyari?
Yun po yung naapektuhan ng thyroid.
Naapektuhan na.
Opo.
Kaya hindi siya nakakahinga na.
Opo.
Ano po siya? Tinubuhan ba siya?
Hindi po ako pumayag.
Ha?
Hindi po ako pumayag na tubuhan.
Pero ganun pa rin yung nangyari.
Opo. Kasi po nung tanghali ng hapon, pinapapirma po kami ng waiver na tubuhan.
Mm.
Hindi po ako pumayag kasi sinabi ko rin sa tatay niya kung papayag, ayaw.
Ayaw.
Sabi po kasi ng tatay niya kung ibigay sa atin, huwag mo nang patubuhan kung ayaw ibigay ni Panginoon, tanggapin na lang natin. Yan po yun. Yan lang po yung inaano ko kasi yung dalawa niyang bata naawa ko eh.
Asan po yung mga anak niya pala?
Andito po.
Asaan po?
Ay, pinaliguan si Kitty.
Hmm?
Ay, naligo. Dito po yung pangalan.
Asan yung mga anak niya ni Madel?
Da!
Ayan ang dali.
Ay, ito yung isa yung bunso.
Ayan yung isa niya, yung bunso.
Darren!
Asan yung isa? Liliit pa.
Da! Ayan yung pangalan.
Hmm?
Darren!
Ah, tulog. Doon sa ilalim ng ano. Ayaw po niya, naiyak.
Maliliit pa pala. Maliliit pa yung anak niya.
Isang 7, isang 8.
Kasi ito yung pinakabunso niya.
Ay, isang 7, isang 5, isang 8.
Bali, sino mag-aalaga sa kanila?
Oh, ma'am.
Si Lola.
Nasa akin po sila.
Dito naman po lahat.
Wala pong contact pa rin yung asawa.
Wala po.
Simula po nung umalis siya, hindi na
Mula nang umalis na yun, wala na.
Hindi na nag-ano, hindi na nagko-contact.
Hindi na.
Grabe na. Late na rin kasi, ilang taon na siya na may ganun.
5 years.
5 years na.
5 years na siya nag-TTS.
Pero kung na-operahan sana ng maaga, naagapan.
Ayun na nga yung balak niya eh. Kaya siya uli nagpa-vlog. Kasi balak niya na talaga magpa-opera.
Mm.
Si baby na talaga si Madel.
Kaso hindi na kinaya ng yung utak niya lumalaban eh. Kaso yung katawan niya hindi na. Hindi niya na kaya talaga.
Bumagsak yung potassium niya, bumagsak yung sugar.
Ang laki na ng ganito niya eh. Minanas na hanggang sa tiyan.
Namanas, namanas.
Minanas na.
Lumaki po yung tiyan niya. Tapos po, opo, nabutan ko pa siya.
Nakausap mo pa siya, Nay? Nakausap mo pa siya? Anong sabi niya sa inyo?
Binibili niya po yun sa akin, dalawang anak niya. Sabi ko, huwag kang mag-alala, hindi ko naman pababayaan yun kasi nung buhay pa na ikaw, wala ka pang sakit. Naalagaan ko kayo, lalo na ngayon. Sabi ko sa kanya, ipanatag mo na lang ang loob mo, anak. Kung kaya mong lumaban, lumaban ka para sa dalawa. Pero kung nahihirapan ka na, anak, sige, payag na ako. Sabi ko po sa kanya, para hindi na po siya nahihirapan.
Kahit kasi may sakit na, nagtitinda pa rin siya.
Opo, hindi po kasi yan, ano, madaingin eh.
Yan nagsasalita ko ano masakit.
Hindi po yan kasi ano, basta pagkaya niya po, gagawa po siya.
Mm.
Hindi po niya kayang ihingi yung pangangailangan niya basta pagkaya niya.
Grabe na.
Nung 14 po, hindi ko na siya kayang tingnan kasi nga hirap na hirap talaga siya. Sabi ko nga po sa kanya, halika na, Bi, dadalhin na kita. Huwag ma, mamaya na lang pagkatapos ng bulaklakan. Kaya ko to, matutulog lang ako. Kaya ko to. Huwag ka na mag-alala.
Kamusta yung ano nyo, Nay? May ano na kayo? Magkano humihingi sa inyo ng ano? Service niya?
Wala pa naman po.
Hindi pa po kami nag-uusap siya eh. Basta pinaano mo lang namin. Pinaano muna siya.
Punta pa lang kami ng Jose Reyes para kuhain yung death certificate niya.
Mm.
Andun pa po eh.
Sa Lunes.
Sa ano ba ang service ng ano?
Miraculous po service niya.
Mm. Ay, naku.
Magano na nga lang po kami, libreng kabaong. Yun na lang po yung inano namin.
Libre daw yan.
Opo.
Yang kabaong niya libre.
Opo.
Wala naman kami.
Bali yung service lang.
Yung service po, na binayaran ko po ng 6,000.
Lang. Yung ano po yun, yung
Yung
Yung ano pa lang yun,
pag-pick up yun.
pagkuha lang yon
pagkuha pa lang yun.
Oo, yung pagkuha.
kasi sahod din daw po ng mga
Ay, nako.
Yung sa sasakyan yun.
tao yun. Oo.
Kawawa na to anak niya, bata pa. Mga nag-aaral ba to?
Yung isa po, nag-aaral, kaso huminto din.
Pinatigil niya na kasi nga wala daw naghahatid sundo.
Walang nag-aatid sundo. Kawawa naman no, si ano.
Kasi pag siya naman daw magsundo, mahirap na hirap siya maglakad.
8 na.
Dami pa daw po kasing patawag sa school pag ganyan. Hindi niya naman kaya.
Ilang araw po yan nakaano? Wala pa naman.
Siguro po, wala pa po eh.
Wala pa.
Kasi kukunin pa lang namin sa...
O baka may ano kayo, Nay. Ano bang trabaho nyo?
Wala po, nagtutulong-tulong po ako sa asawa ko sa trabaho.
Nagtitinda rin din. Baka may panawagan kayo. Yung panawagan nyo.
Na nananawagan po ako sa may mga mabubuting puso po kung meron po kayong itutulong sana ko. Maluwag ko pong tatanggapin sa inyo at hinihingi ko po sa Panginoon, ipapasalamat ko kung ibigay niyo po sa akin at ang mga apo ko po. Yun lang po, matutulungan niyo po yung mga apo ko. Kasi hindi ko po alam eh, parang hindi ko pa nga matatanggap eh.
Grabe na. Napakaikli talaga ng buhay ng tao. At ayan po ano mga kababayan, panawagan po ng nanay ni Madel. Baka po daw matulungan sila. Dito lang pala ni binurol si Madel sa labas. Sa may court po. Kasi ang bahay nila is talagang maano, masikip na dun sa loob.
Kawawa naman siya talaga, napakasikip.
Ayan po si Madel oh, at di naman po natin pwede mapakita sa inyo. Ay. Sana ano na, okay na si Madel. Bali, ano mo yung ano, yan po na dapat ibibigay namin yan kay Madel nung nakaraan.
Ibibigay po namin yan nung nakaraan.
Kaso nasa ospital daw kayo.
Po. Dito mo na lang din.
Bigay mo na lang kay ano. Ikaw na lang mag-receive na eh. Tingnan niyo po yung ano.
Sa'yo na lang open mo lang, open. Wala kang gunting si Sarah.
Wala, hindi na nakita ni Madel yung pinabibigay sa kanya. Ito na lang ang mga anak niya.
Orong kayo doon, orong, orong kayo doon.
Para po yan kay ano, kay Madel sana ano. Bigay lang po natin sa kanyang nanay. Nag-iiyak yung nanay ni Madel.
Bata pa pala yung mga anak niya, no? Maliliit pa.
Babawa ka na dito. Ano ka sa akin?
Tapos tingnan po namin kung ano yung makakalap namin na ano para pandagdag nyo kahit papaano. At may mga kababayan tayo na tutulong din, ano. Hintayin lang po natin. Ano, yan po yung para kay Madel sana. May mga bigas din, may bigas din ba yan sa ilalim?
Sa ilalim.
Itong kabila. Tingnan mo.
May bigas po yan sa ilalim.
Paano mo na sa anak niya? Sa anak niya.
May
Ayan, may bigas pala, oh. May bigas sa ilalim.
Kuhanin pa rin.
Marami pong salamat sa nagbigay po sa tulong sa anak ko.
Iniwanan ng anak niya. Walang ano man, Nay.
Sana po, inihiling ko po sa Panginoon na sana marami pa kayong matutulungan na kagaya ni Madel. Sana po, hinihiling ko lang po talaga ngayon. Hindi ko po kaya eh. Yung mga anak niya na lang po, hirap na hirap na. Sana po, paano na lang po, sana hindi na lang po para sa amin, sa dalawang anak niya po naiwan. Kasi po wala naman magulang na tatay na nag-iintindi. Ako po may edad na rin, may sakit din. Yun nga po ang cause na hindi ko siya napagamot ng maaga kasi meron din akong nararamdaman para sa sarili ko. Kaya po ako nagsisisi din kasi nagkulang din po ako sa kanya.
Baka hanggang doon lang talaga yung buhay niya, Nay. Huwag niyo sisihin yung sarili niyo. Kasi lahat naman tayo may nakatalaan na kung hanggang kailan lang. Kaya ang ano na lang, Nay, nang pumasaya na siya doon, yung mga anak niya na lang, ano.
Salamat po.
Oo. Ito yung anak pala ni Madel, oh.
Salamat po sa grocery.
Eto, ano
Ano sabi mo, boy?
Thank you po sa grocery.
Wala silang mga kamuwang-muwang, no?
ito wala pang buwan pero
Anong ano nila, anong nalaman nila na wala na mama nila?
ito po, wala lang
Yung panganay lang.
Yung panganay, nag-iiyak yung panganay niya. Ito kasi bata pa eh.
Wala pa po siyang alam.
Mm.
Basta kinakatok niya lang yung salamin, binibigyan niya ng fishball, binibigyan niya ng biscuit.
Pinapakain nga po.
Mm. At yan po yung ano natin mga kababayan, no? Yung update po kay Madel, ano? At babalik na lang tayo dito. At yun po ang ano ng pamilya, ng magulang na sana daw po ano, matulungan sila, ano? At maraming salamat po mga kababayan. At ito po yung update natin kay Madel. Thank you so much po at sana po ano, matulungan natin yung pamilya ni Madel, lalong-lalo na yung mga anak niya. Salamat po and God bless.